Aries, mga positibong oras para sa iyo para manalo at sa pagdami ng pera, gabay pahiwatig ng mga bituin, simula ng alas kwatro ng umaga hanggang alas sais kuwarenta y singko ng umaga, may singit apatnapu't anim na minutong negatibo, at ang ulit ay alas dos ng hapon hanggang alas kwatro y medya ng hapon at may singit na apatnapu't siyam na minutong negatibo. At ang huling mga positibong oras ay alas otso ng gabi hanggang alas onse diyes ng gabi, may nakapaloob na limampu't apat na minutong negatibo sa mga nasabing oras. Ngayong araw magsuot ka ng damit na may kulay green, at magbibigay sa iyo ng mahabang oras na swerte para ikaw ay makapanalo. Ang iiwasan mong kulay ay dilaw kaya kang mabigyan ng ikakatalo at maubos ang pera. Taurus, mga positibong oras para sa iyo at para manalo at sa pagdami ng pera, gabay pahiwatig ng mga bituin, simula ng alas singko ng umaga hanggang alas siyete y medya ng umaga, may singit apatnapu't limang minutong negatibo, at ang ulit ay alas dose ng tanghali hanggang alas tres diyes ng hapon at may singit na limampu't dalawang minutong negatibo. At ang huling mga positibong oras ay alas siyete ng gabi hanggang alas diyes y medya ng gabi, may nakapaloob na limampu't tatlong minutong negatibo sa mga nasabing oras. Ngayong araw ay umiwas ka sa player na mahilig magbiro dahil uubusin niya ang swerte mo, at umiwas ka sa kulay blue, isa siya sa magbibigay sa iyo para matalo ka. Gemini, mga positibong oras para sa iyo at para manalo at sa pagdami ng pera, gabay pahiwatig ng liwanag ng buwan, simula ng alas singko ng umaga hanggang alas otso diyes ng umaga, may singit limampu't tatlong minutong negatibo, at ang ulit ay alas dose ng tanghali hanggang alas tres diyes ng hapon at may singit na limampu't dalawang minutong negatibo. At ang huling mga positibong oras ay alas siyete ng gabi hanggang alas diyes kuwarenta y singko ng gabi, may nakapaloob na limampu't pitong minutong negatibo sa mga nasabing oras. Umiwas ka sa player na mahilig magmura dahil kukuhanan ka niya ng swerte, at umiwas ka sa kulay red dahil magbibigay sa iyo ng ikakatalo mo kagad.
Cancer, mga positibong oras para sa iyo at para manalo at sa pagdami ng pera, gabay pahiwatig ng liwanag ng buwan, simula ng alas kwatro ng umaga hanggang alas siyete ng umaga, may singit limampung minutong negatibo, at ang ulit ay alas dose ng tanghali hanggang alas dos singkwenta y singko ng hapon at may singit na apatnapu't pitong minutong negatibo. At ang huling mga positibong oras ay alas nuwebe ng gabi hanggang alas dose diyes ng umaga, may nakapaloob na limampu't dalawang minutong negatibo sa mga nasabing oras. Umiwas ka sa kulay brown at kamalasan ang kayang maibibigay sa iyo, at huwag ka magsuot ng damit na may kulay green kaya kang mabigyan ng ikatatalo mo kagad. Leo, mga positibong oras para sa iyo at para manalo at sa pagdami ng pera, gabay pahiwatig ng mga bituin, simula ng alas kwatro ng umaga hanggang alas sais trenta y singko ng umaga, may singit apatnapu't apat na minutong negatibo, at ang ulit ay alauna ng hapon hanggang alas tres kwarenta y singko ng hapon at may singit na apatnapu't apat na minutong negatibo. At ang huling mga positibong oras ay alas otso ng gabi hanggang alas onse kinse ng gabi, may nakapaloob na limampu't limang minutong negatibo sa mga nasabing oras. Ngayong araw ay umiwas ka sa kulay brown, at kamalasan ang kayang maibibigay sa iyo at kabusitin. Virgo, mga positibong oras para sa iyo at para manalo at sa pagdami ng pera, gabay pahiwatig ng sikat ng araw, simula ng alas singko ng umaga hanggang alas siyete kwarenta y singko ng umaga, may singit apatnapu't siyam na minutong negatibo, at ang ulit ay alas onse ng umaga hanggang alauna singkwenta ng hapon at may singit na apatnapu't anim na minutong negatibo. At ang huling mga positibong oras ay alas nuwebe ng gabi hanggang alas dose bente singko ng umaga, may nakapaloob na limampu't limang minutong negatibo sa mga nasabing oras. Umiwas ka sa kulay dilaw at mabibigyan ka niya ng kamalasan, at huwag ka makisama sa mga maingay dahil sila ang magdadala sa iyo para matalo. Libra, mga positibong oras para sa iyo at para manalo at sa pagdami ng pera, gabay pahiwatig ng mga bituin, simula ng alas singko ng umaga hanggang alas siyete kwarenta y singko ng umaga, may singit apatnapu't anim na minutong negatibo, at ang ulit ay alas dose ng tanghali hanggang alas dos kwarenta y singko ng hapon at may singit na apatnapu't dalawang minutong negatibo.
At ang huling mga positibong oras ay alas siyete ng gabi hanggang alas diyes trenta ng gabi, may nakapaloob na limampu't tatlong minutong negatibo sa mga nasabing oras. Ngayong araw ay umiwas ka sa player na malaki ang panga dahil mamalasin ka, at umiwas ka rin sa kulay pula kaya ka ring mabigyan ng kamalasan. Scorpio, mga positibong oras para sa iyo at para manalo at sa pagdami ng pera, gabay pahiwatig ng sikat ng araw, simula ng alas kwatro ng umaga hanggang alas sais beinte singko ng umaga, may singit apatnapu't tatlong minutong negatibo, at ang ulit ay alas onse ng umaga hanggang ala una kwarenta y singko ng hapon at may singit na apatnapu't limang minutong negatibo. At ang huling mga positibong oras ay alas otso ng gabi hanggang alas onse beinte singko ng gabi, may nakapaloob na limampu't anim na minutong negatibo sa mga nasabing oras. Umiwas ka sa kulay green at mabibigyan ka niya na para malasin at matalo. Sagittarius, mga positibong oras para sa iyo at para manalo at sa pagdami ng pera, gabay pahiwatig ng liwanag ng buwan, simula ng alas kwatro ng umaga hanggang alas siyete ng umaga, may singit limampu't limang minutong negatibo, at ang ulit ay alas dose ng tanghali hanggang alas tres kinse ng hapon at may singit na limampu't apat na minutong negatibo. At ang huling mga positibong oras ay alas nuwebe ng gabi hanggang alas dose diyes ng umaga, may nakapaloob na limampu't limang minutong negatibo sa mga nasabing oras. Umiwas ka sa kulay gold at magbibigay sa iyo na ikatatalo mo, at umiwas ka sa player na mahilig magmura dahil siya ang magdadala sa iyo ng kamalasan. Capricorn, mga positibong oras para sa iyo at para manalo at sa pagdami ng pera, gabay pahiwatig ng liwanag ng buwan, simula ng alas kwatro ng umaga hanggang alas sais beinte ng umaga, may singit apatnapu't limang minutong negatibo, at ang ulit ay alas dose ng tanghali hanggang alas dos kwarenta y singko ng hapon at may singit na apatnapu't limang minutong negatibo. At ang huling mga positibong oras ay alas otso ng gabi hanggang alas onse beinte ng gabi, may nakapaloob na limampu't limang minutong negatibo sa mga nasabing oras. Huwag ka muna magbabalato kung ikaw ay nanalo, dahil baka kukuha sa iyo ng oras na buenas, at umiwas ka sa kulay green kaya kang mabigyan ng kamalasan para matalo.
Aquarius, mga positibong oras para sa iyo at para manalo at sa pagdami ng pera, gabay pahiwatig ng mga bituin, simula ng alas kwatro ng umaga hanggang alas siyete kinse ng umaga, may singit limampu't apat na minutong negatibo, at ang ulit ay alauna ng hapon hanggang alas dos kuwarenta y singko ng hapon at may singit na apatnapu't dalawang minutong negatibo. At ang huling mga positibong oras ay alas otso ng gabi hanggang alas onse ng gabi, may nakapaloob na limampu't dalawang minutong negatibo sa mga nasabing oras. Ngayong araw ay umiwas ka sa kulay red, at kamalasan ang kayang maibibigay sa iyo para matalo ka kagad. Pisces, mga positibong oras para sa iyo at para manalo at sa pagdami ng pera, gabay pahiwatig ng mga bituin, simula ng alas singko ng umaga hanggang alas siyete trenta y singko ng umaga, may singit apatnapu't limang minutong negatibo, at ang ulit ay alauna ng hapon hanggang alas kwatro ng hapon ay may singit na limampung minutong negatibo. At ang huling mga positibong oras ay alas nuwebe ng gabi hanggang alas dose diyes ng umaga, may nakapaloob na limampu't limang minutong negatibo sa mga nasabing oras. Ngayong araw magsuot ka ng damit na may kulay silver at magbibigay sa iyo ng mahabang oras na buenas para makapanalo. Ang iiwasan mong kulay ay green kaya kang mabigyan ng kamalasan.